Nasaksihan ng 21st century ang pagsibol ng isang dominanteng kapangyarihan sa Asya. Ito ang China, isang bansang minsang naging biktima ng colonization, pero ngayon, tila bang gusto nang sakupin ang buong mundo. Sa gitna ng dagat, sa himpapawid, at sa bawat linya ng ekonomiya, ramdam ang anino ng Beijing. Pero sa katahimikan, may mga bansang hindi basta papayag na makamkam lang ng China ang buong Asya. Ito ang India, Japan at Australia. Ang tatlong bansang ito, hindi mo aakalain ay nagsanib puwersa para sa iisang layunin: pigilan ang imperyong gustong lumamon sa Asya. Ito ang tinatawag ng ilan na ang NATO ng Asia. Sa episode nating ito, ating pag-usapan ang pagtutulungan ng mga bansang ito para ibalanse ang kapangyarihan sa Asya. Sa mga nakalipas na dekada, ang China ay naging isang dambuhalang kapangyarihan na sumusubok na pagharian ang halos lahat ng larangan sa daigdig, mula sa ekonomiya, teknolohiya at maging militar. Ang China ay may dambuhalang ekonomiya na umaabot ng higit $18 trillion, pangalawa sa pinakamalaki sa buong mundo. Halos bawat produkto sa ating paligid, mula sa cellphone, damit, appliances at maging laruan ng mga bata ay may tatak na Made in China. Gamit ang malakas na ekonomiyang ito, ang mga Chino ay bumuo ng isang modernong hukbong sandatahan na naglalayong wasakin ang kasalukuyang balanse ng kapangyarihan hindi lamang sa Asya kundi sa buong mundo. Gayunpaman, hindi lahat ay handang tanggapin na lamang ang dominasyon ng China sa Pacific. Habang nagmamartsa ang mga Chino, may tatlong bansang tahimik na naghahanda. Sa Hilaga, ang Japan, ang mga anak ng samurai. Sa Timog, ang Australia, ang leon ng South Pacific, ang bakal na tagapagtanggol ng karagatan. At sa kanluran, ang India, ang higanteng natutulog sa Himalayas. Ang tatlong bansang ito, lubos na magkakaiba ang wika, kultura at relihiyon, pero iisa ang pinoprotektahan, ang kalayaan at pagiging bukas ng Pacific Region. Ating unahin ang panghilagang miyembro ng Asian NATO, ang Japan.
Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, pinutol ng Japan ang kanilang sariling espada at pinili ang landas ng kapayapaan. Sa katunayan, ang Japan ay walang hukbong sandatahan na pupwedeng gamitin sa mga opensiba. Bagkus, mayroon lamang silang hukbo para protektahan ang kanilang sarili. Ito ang Japanese Self-Defense Force o ang JSDF. Ang JSDF ay itinatag noong 1954 matapos ipagbawal ng kanilang konstitusyon ang pagkakaroon ng isang offensive military. Layunin lamang nito na magkaroon ng depensa laban sa anumang banta, natural man o gawa ng tao. Subalit sa mga nakalipas na taon, naharap ang Japan sa makabagong banta ng lumalakas na China. Kaya naman, muling pinanday ng mga Hapones ang kanilang mga espada at binago ang kanilang estratehiya ng self-defense. Sa ilalim ng bagong doktrinang ito, ang Japan ay hindi na lamang nakatuon sa self-defense, kundi sa tinatawag na military deterrence. Sa madaling sabi, kapag inatake ang Japan, makaaasa ka ng isang malakas na ganting pagsalakay. Sa kasalukuyan, ang Japanese military budget ay umabot sa pinakamalaki nitong antas sa kanilang kasaysayan. Umabot ito ng $55 billion at patuloy itong tumataas. Ang pondo ay nakalaan para sa modernization ng kanilang sandatahang lakas, para sa pagbili ng mga F-35 fighter jet, mga long-range missile tulad ng Tomahawk at anti-ship system, at pagpapalakas ng kanilang cyber at space defense capabilities. Ngayon, ang Japanese Self-Defense Force ay may humigit kumulang 247,000 na mga aktibong sundalo. Mayroon din itong mahigit 1,000 tangke at mga armored personnel carrier, kabilang na ang Type 10 at Type 90 main battle tanks na ginagamit ng kanilang Ground Self-Defense Force. Mayroon din silang higit 500 na mga artillery system mula sa mga self-propelled howitzer hanggang sa mga rocket artillery na handang durugin ang mga kalaban ng mga Hapones. Sa himpapawid, may halos 300 na mga modernong fighter aircraft ang Japanese Air Force tulad na lamang ng F-15J Eagle at F-35A Lightning II na may kombinasyon ng bilis, stealth capability at precision targeting. Ang mga ito ay sinusuportahan ng advanced radar system, aerial refueling tankers at mga AWACS surveillance aircraft na nagbibigay ng mataas na antas ng situational awareness sa Japanese Air Self-Defense Force. Sa karagatan naman, ang Japan ay isa rin sa pinakamalakas na puwersa sa Asia na may mahigit 150 na mga barko, destroyer at frigate.
Kasama sa kanilang naval power ang humigit kumulang na 20 advanced submarine. Karamihan ay mga Soryu at Taigei class na kilala sa pagiging tahimik, mabilis at may kakayahang manatili sa ilalim ng dagat ng napakatagal. Isang matinding banta sa sinumang mangangahas na lumapit sa Japanese territory. Sa mga katubigan ng East China Sea, nagbabantay ang mga samurai ng makabagong panahon, armado hindi lamang ng mga espada, kundi ng mga radar, missile at ng malabakal na determinasyon. Kung akala ninyo na sa Pacific lamang abala ang China sa pangangamkam ng mga teritoryo, diyan ka nagkakamali. Ang China ay nagsasagawa din ng mga pangunguha ng teritoryo sa kanilang mga kapitbahay sa Timog Asya. Sa mga kabundukan ng Himalayas, isang tahimik ngunit makapangyarihang bansa ang nagsisimula na ring bumangon. Ito ang India. Katulad ng China, may populasyon din itong halos katumbas ng mahigit 1.4 billion. Kaya naman, kinikilala ang bansang ito bilang ang pinakamalapit na karibal ng Beijing pagdating sa dami ng tao at potensyal sa ekonomiya. Ang India ay may libo-libong kilometrong border sa China na umaabot ng humigit kumulang 3,500 kilometers. Kaya naman, isa ito sa pinakamahabang disputed border sa buong mundo na tinatawag na Line of Actual Control. Mula pa noong 1940s hanggang 50s, nagkaribal na ang India at China kung saan parehong may ambisyon ng dalawang bansa na maging pangunahing kapangyarihan sa Asya. Dagdag pa rito ang isyu na ang dalawang bansang ito ay nag-uumpugan dahil sa pag-aagawan ng mga teritoryo sa kanilang line of actual control. Noong 1962, naglaban sila sa tinatawag na Sino-Indian War, isang madugong digmaan na sumiklab dahil sa agawan sa teritoryo sa Himalayas, partikular na sa Aksai Chin at Arunachal Pradesh na sinusubok agawin ng mga Chinese sa mga Indiano. Sa digmaang ito, unang nasubok ang lakas ng India at China sa isang ganap na digmaan. Ang labanan na ito ay tumagal ng halos isang buwan na nagdulot ng libo-libong casualty at nagtapos sa pagwawagi ng China. Bagay na nag-iwan ng napakalaking sugat sa relasyon ng dalawang bansa hanggang sa kasalukuyan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naging normal ang relasyon ng dalawang bansang ito kung saan nagkaroon sila ng mga kasunduan para mapanatili ang kapayapaan sa kanilang mga border. Ngunit ang kompetisyon sa ekonomiya at impluwensya ay patuloy na lumalala.
Noong 2020, muling sumiklab ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa Galwan Valley, isang malamig at mabundok na rehiyon sa Himalayas kung saan nagsagupaan ang mga sundalong Indiano at mga Chino. Dahil bawal magdala ng mga baril sa kanilang border region, gumamit ang magkabilang panig ng mga bato, kahoy, palakol at bakal na pamalo sa isang madugong labanan na tumagal ng ilang oras. Ang resulta, dose-dose ng sundalo mula sa magkabilang panig ang nasawi at muling sumiklab ang sigalot na matagal nang nananahimik. Mula noon, lalong humigpit ang seguridad sa India-Chinese border kung saan nagpatayo ang magkabilang panig ng mga bagong base militar at nagpadala ng libo-libong karagdagang tropa. Ang insidenteng ito sa Galwan Valley ay nagsilbing paalala na ang galit sa pagitan ng India at China ay hindi pa rin tuluyang naglalaho. Ang India ay nagpapalakas para sagutin ang mga agresibong gawain ng China sa Timog Asya. Ang Indian Armed Forces ay isa sa pinakamalakas sa buong mundo. Mayroon silang humigit kumulang 1.4 milyong mga aktibong sundalo at humigit kumulang 1.2 na mga milyong reservists. Kaya naman, itinuturing sila na isa sa mga bansang may pinakamalaking hukbo sa planeta. Ang kanilang army ay may mahigit 4,700 main battle tanks tulad na lamang ng T-72, T-90 at Arjun MBT, kasama ang libo-libong mga armored personnel carrier at mga infantry fighting vehicles. Ang Indian Air Force naman ay may mahigit 600 na mga combat aircraft, kabilang na ang Su-30 MK1, Mirage 2000 at Tejas Light Combat Jets, habang nagsisimula na silang mag-integrate ng mga Rafale fighter planes mula sa France. Ang mga Indiano ay mayroon ding mga strategic bomber at mga aerial refueling capabilities pa sa mga long-range operation. Sa karagatan, ang Indian Navy ay may tatlong aircraft carrier, ang INS Vikramaditya, INS Vikrant at isa pang aircraft carrier na kasalukuyang tinatayo. Ang kanilang mga carrier ay suportado ng higit 150 na mga barko, 16 submarines, kabilang na ang mga nuclear-powered Arihant-class submarine na may kakayahang tumira ng mga ballistic missile. Karagdagan sa mga conventional weapons na ito, ang India ay lalo pang pinalakas ng kanilang sariling nuclear arsenal na tinatayang aabot ng 160 hanggang 170 warhead. Kagaya ng mga Amerikano, mayroon din silang sariling bersyon ng kanilang nuclear triad kung saan maaari silang tumira ng mga nuclear weapon mula sa himpapawid, lupa at sa dagat gamit ang kanilang Agni series ballistic missile, mga fighter aircraft at mga nuclear submarine.
Itinuturing ng India na bahagi ng kanilang bakuran ang Indian Ocean, kaya't mariin nila itong binabantayan, lalo na kung dadaan ang mga barkong Chinese. Malinaw ang mensaheng nais iparating ng mga Indiano sa mga Chino at mga kaalyado nito. Hindi kami papayag na tapakan niyong muli ang aming lupain at dignidad. Ang ikatlong miyembro ng power bloc na ito ay hindi inaasahan ng karamihan. Ito ang Australia, isang dating malayong bansa na walang pakialam sa Asya. Ang Australia ay hindi bahagi ng Asia, pero ito ay nasa rehiyon na kung tawagin ay Pacific Region. Sa mga nakalipas na dekada, ang mga Australian ay hindi nakikisangkot sa kahit na anong mga usapin sa Asya. Pero nang kanilang maramdaman ang impluwensya ng China sa politika, negosyo at cyberspace, nagising na ang mga Australian. Sa larangan ng politika, tinangka ng Beijing na impluwensyahan ang mga desisyon ng pamahalaang Australian sa pamamagitan ng mga political donations, lobby group at propaganda na pabor sa interes ng China. Sa ekonomiya naman, ginamit ng Beijing ang kapangyarihang pangkalakalan bilang sandata. Gaya na lamang noong 2020 nang magpatupad ang China ng mga trade sanctions laban sa mga Australian export tulad ng alak, karne at karbon matapos humingi ang Australian government ng isang investigasyon tungkol sa pinagmulan ng COVID-19. Hindi lang ito tumigil doon. Maraming beses din na tinarget ng mga Chinese cyber operatives ang mga sistema ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya sa Australia upang magnakaw ng mga impormasyon at impluwensyahan ang kanilang mga citizen. Dahil dito, unti-unting napagtanto ng mga Australian na ang impluwensya ng China ay hindi lamang ekonomiko, kundi isang anyo ng tahimik na pananakop. Dahil sa mga pangyayaring ito, nagsimula na ring mag-armas muli ang Australia. Sa mga nakalipas na taon, itinaas ng kanilang pamahalaan ang kanilang defense budget ng higit $40 billion kada taon at patuloy itong lumalaki. Layunin nilang palakasin ang kakayahan ng kanilang hukbo sa himpapawid, sa dagat at sa lupa upang mapanatili ang seguridad ng kanilang bansa at kontrahin ang agresyon ng China sa Pacific Region. Sa kasalukuyan, ang Australian Defense Force ay may humigit kumulang 60,000 na mga sundalo at 30,000 na mga reservist. Mayroon din silang humigit kumulang na 60 main battle tanks na binubuo ng mga M1A1 Abrams at ilang mga dosenang armored fighting vehicle. Maliit para sa isang pang-opensibang digmaan, pero sapat na para sa mabilis na operasyon at internal defense ng Australia.
Sa himpapawid, may higit 100 combat aircraft ang mga Australian, kabilang na ang FA-18 Hornet, F-35 Lightning II, at mga surveillance aircraft tulad ng P-8A Poseidon para sa Maritime Patrol. Sa karagatan naman, may mahigit 50 na barko at submarino ang Australian Navy, kabilang na ang mga destroyer, frigate, at ilang mga diesel-electric submarines. Sa ilalim ng kasunduang AUKUS, isang trilateral defense pact noong 2021 sa pagitan ng Australia, United Kingdom at United States, pinaplano nilang palakasin ang depensa at teknolohiyang pandigma ng mga Australian. Ayon sa kasunduang ito, makakakuha ang Australia ng akses sa mga advanced na teknolohiya sa depensa tulad ng mga nuclear-powered submarine, artificial intelligence, cyber warfare at undersea capabilities na inaasahang magpapalakas sa kanilang kakayahan na makipagsabayan sa mga pinakamalakas na hukbo sa mundo. Ayon sa timeline ng kasunduan, inaasahang darating sa Australia ang unang batch ng mga nuclear-powered submarine sa kalagitnaan ng 2030s. Bagamat mas maliit kumpara sa mga dambuhalang bansa gaya ng China at India, ang Australia ay tinuturing na isa sa pinakamoderno at teknolohikal na hukbo sa Pacific Region. Pag pinagkonekta mo ang tatlong bansang ito, makabubuo ka ng isang defense triangle at sa gitna nito, naroon ang China, ang Japan, ang tagapagbantay ng Hilaga, ang India, ang tagapagtanggol ng kanluran, at ang Australia, ang bantay naman sa timog. Magkakaiba man ng interes, pinagdudugtong ang tatlong bansang ito ng iisang prinsipyo. Ito ang Free and Open Indo-Pacific, ang pagpapanatili ng malayang paglalakbay at kalakalan sa South China Sea. Para sa mga bansang ito, hindi makabubuti sa kanila at sa buong mundo kung may isang bansa lamang na makakakontrol sa napakahalagang katubigan sa Asya. Para mapataas ang kanilang kakayahan, nagsasanay ang tatlong bansang ito ng magkakasama. Ang Japan, India at Australia ay regular na nagsasagawa ng mga joint military drills tulad na lamang ng Malabar exercises, kung saan nagsasanay sila ng naval warfare, anti-submarine operations at mga air defenses. Nagbibigayan din sila ng mga intelligence data, teknolohiya at logistics upang mapabilis ang pagtugon nila sa kahit na anong banta.
Bukod sa mga military exercises, ang tatlong bansang ito ay bahagi din ng Quad o ng Quadrilateral Security Dialogue kasama ang United States. Ang Quad ay isang alyansang pampolitika at pangseguridad na binubuo ng Japan, India, Australia at Estados Unidos na itinatag noong 2000s at muling pinatibay noong 2017. Ang kanilang objective, pag-isahin ang mga bansang may layuning panatilihin ang Free and Open Indo-Pacific. Magkakahiwalay, hindi kayang pigilan ng alinman sa tatlong bansang ito ang lumalawak na kapangyarihan ng China. Ngunit kapag sila'y nagsama-sama, makabubuo sila ng isang makapangyarihang panangga na handa at kayang harangin ang anumang anyo ng Chinese adventurism at militarism sa Asia. Kapag pinagsama-sama ang puwersa ng tatlong bansang ito, aabot ng higit 1.7 milyong sundalo ang kanilang hukbo na armado ng libo-libong mga tangke at armored vehicle. Sa himpapawid naman, aabot ng higit 1,000 combat aircraft ang kanilang combined air force na binubuo ng ilan sa mga pinakamodernong fighter jet at bomber sa mundo. Sa karagatan naman, ang kanilang combined force ay aabot ng higit 350 na mga barko, kabilang na ang mga aircraft carrier, destroyer at maging mga nuclear submarine na kayang magpatrolya mula Indian Ocean hanggang sa Pacific. Ang tinatawag na NATO ng Asia ay hindi isang formal na alyansa, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi ito totoo. Sa kabila ng kawalan ng pirma o kasunduan sa papel, ang tatlong bansang ito, ang Japan, India at Australia, ay nakikipagtulungan sa isa't isa sa antas na hindi pa nakikita noon. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Dado Versola Sabado, Rampogi, Edgar Dagdag ng Santa Lucia Novaliches, Francis Sumajit ng Madrid, Spain, Art Kila, Delima Family ng Tuwi, Batangas. Siyempre, malaking shoutout din sa aking minamahal na 7P ng Batch 2025 hanggang 2026. Roy Navarrosa ng Cogeo Antipolo, Jolitz Nasarionda ng Taguig City, at siyempre si JR Manzano. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Habang tumitindi ang alon ng agresyon sa karagatan ng Asya, dalawang pananaw ang nagbabanggaan. Ang Asya na pinamumunuan ng iisang kapangyarihan o ang Asya na pinagtitibay ng pagkakaisa at kalayaan. Sa huli, kanino ka kakampi? Tandaan na sa bawat panahon ng kadiliman, laging may bumabangong liwanag ng kalayaan.
Naghahanap pa ba kayo ng video na panonoorin ukol sa geopolitics ng daigdig? Nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa ang NATO, ang pinakamakapangyarihang alyansa sa mundo, at ang ating episode ukol sa paano na lamang kapag naglabanan ang USA at China, sino nga ba ang magwawagi? Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang mga kaganapan sa daigdig.